Bumuelta si Vice President Sara Duterte sa umano'y pag-iimbestiga ng I C C sa kanya dahil sa Davao Death Squad. Hindi niya raw kailangan ng death squad para sa mga bagay na kaya naman daw niyang gawin. Habang si Pangulong Bongbong Marcos naman, banta sa ating soberenya ang turing ng I C C. Nasa frontline ng balitang yan si Maricel Halili.
Let me say this for the one hundredth time. I do not recognize the jurisdiction of I C C in the Philippines.
Ito ang diretsahang binigyang diin ni Pangulong Bongbong Marcos kaugnay ng investigasyon ng International Criminal Court kaugnay ng drug war ng nagdaang administrasyong Duterte. Kasunod yan ang revelasyon ni dating Senador Antonio Trillanes na bilang na ang mga araw ni dating Pangulong Rodrigo Duterte bago maaresto. Nakatapak na kasi aniya sa Pilipinas ang I C C investigators para magsiyasat. Hinamon din ni Senador Ronald Bato de la Rosa ang palasyo kahapon na linawin kung gusto silang paimbestigahan at ipakulong ng administrasyon. Pero giit ng Pangulo na nanatili ang posisyon ng gobyerno na walang jurisdiksyon sa Pilipinas ang I C C. Inutos din niya sa lahat ng ahensya na huwag tulungan ng I C C.
I consider it as a threat to our sovereignty. Therefore, the Philippine government will not lift a finger to help any investigation that the I C C conducts. However, as uh, ordinary uh, people, <laughs> they can come and visit the Philippines. Pero hindi kami tutulong sa kanila.
Nilinaw din ng Department of Justice na wala silang natatanggap na anumang impormasyon na nasa Pilipinas na ang sino mang kinatawan ng I C C para mag-imbestiga sa sinasabing human rights violations noong panahon ni dating Pangulong Duterte. Wala raw basihan ng investigasyon ng I C C dahil napatunayan naman ng Pilipinas may kakayahan ng ating gobyerno na magsagawa ng sariling pagsisiyasat. Bukod dyan, isiniwalat din ni Trillanes sa isang panayam na may mga ebidensya raw na nagtuturo kay Vice President Sara Duterte na siyang nag-aproba umano sa tokhang noong siya pa ang mayor ng Davao City. Kabilang dyan ang Davao Death Squad na responsable raw sa umano'y extrajudicial killings. Sagot ni V P Sara, bigla na lang daw nagkaroon ng testigo laban sa kanya kung kailan Vice President na siya at ngayon ay nasama na siya sa mga akusado ng I C C. Hindi niya raw kailangan ng death squad para sa mga bagay na kaya niya raw gawin. Handa siyang harapin ang anumang akusasyong nag-uugnay sa kanya. Pero haharap lang daw siya sa Pilipinong hukom at sa Korte ng Pilipinas at hindi sa I C C. Hindi raw siya magiging parte ng prosesong magbibigay ng kahihiyan sa Pilipinas.
Mga kapatid, Ed Lingao po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa ating bansa. Para sa mas malalimang pagtalakay at paghimay sa mga issue at headlines, tumutok lamang at mag-subscribe sa social media pages ng News five.